Halos dalawang buwan na lang ang nalalabi bago ang May twenty twenty-five Elections. Patuloy ang kampanyahan para sa mga pambansang posisyon at sa party-list system. At bawat party-list system ay may kani-kaniyang adbokasiya upang sila ang ating piliin na mailuklok sa mababang kapulungan ng Kongreso. Sa ating pag-ikot sa lalawigan ng Batangas, nasundan natin ang pangangampanya ng Pamilya Ko Party-list. Ano kaya ang kanilang adbokasiya at anong kaibahan nito sa iba pang grupo na ang focus ay ang pamilyang Pilipino? Alamin natin yan sa mismong first nominee ng Pamilya Ko Party-list, si two thousand three Bar Top Notcher, Attorney Anel Diaz.
Magandang umaga, magandang hapon po sa lahat at uh, nagpapasalamat po ako na nabigyan po ako ng pagkakataon na makausap po ang local media dito sa Batangas at uh, maipaliwanag ang uh, adbokasiya at programa ng Pamilya Ko Party-list. Unahin ko muna siguro magpakilala. Ako po ay si Attorney Anel Diaz, uh, unang kinatawan o nominee ng Pamilya Ko Party-list. Ako po ay isang uh, private lawyer for the past twenty-one years. Nakapagtapos ng abogasya sa Ateneo de Manila University. At sa kabutihang palad naman, nung tayo ay nag-take ng bar exams, tayo po ang naging number one dun sa batch namin nung nag-bar exams kami. Um, yung Pamilya Ko Party-list ay bagong party list po iyan. Unang pagkakataon po namin makilahok sa darating na eleksyon. At ang isinusulong po ng mga programa at panukalang batas ng Pamilya Ko Party-list ay nakatuon sa mga karapatan at interes ng tinatawag naming mga makabago o modernong pamilyang Pilipino. Uh, gumawa kami ng acronym para mas maintindihan kung sino ba itong mga pamilyang ito na nais namin i-represent. Ito po yung Lovables. So yung L para sa ating mga live-in partners, yung O para sa mga O F W families, yung V for the victims and survivors of domestic abuse, A for the adoptive families, B yung mga blended families, L for the L G B T Q I A plus community, E for the extended and elderly families, at yung S for the solo and single parents. So kung ating titingnan, kung ating isusuma total, yung Lovables na yan, yan yung sektor na yan, parang yan yung uh, mga Makabago o yung mga di karaniwang o yung di nating nakaugaliang konsepto kung ano ang bumubuo sa pamilyang Pilipino. Pero kami naniniwala na itong sektor na ito ay dapat din bigyan ng tamang atensyon dahil may mga specific needs sila na dapat din nating tugunan. At dyan po pumapasok ang Pamilya Ko Party-list.
Ano-ano po mga bill yung balak niyo pong ipasa sa kanila?
Meron talaga kaming tatlong priority bills na nais isulong. Una ay yung pagkakapantay-pantay ng lahat ng mga karapatan ng mga legitimate o illegitimate children. Um, kamakailan actually ang Supreme Court nagsabi, naglabas ng isang desisyon, sabi, hindi illegal, it is not illegal for a child to be born out of wedlock. Kaya nga sabi ng Supreme Court natin, wag na natin gamitin yung mga salitang o mga terminolohiyang illegitimate or legitimate. Instead, gamitin natin non-marital or marital. Pero for the party list, bukod dun sa pagbabago ng terminolohiya, mas nais namin na gawaran ang lahat ng mga bata, lahat ng mga anak ng pantay na karapatan. Kasi nga po sa ating kasalukuyang sistema, ang anak sa labas o ang illegitimate child only gets one half inheritance rights. For us, our, our view is that this is an old way of thinking, makalumang pag-iisip, makalumang sistema, dahil ang prinsipyo namin ay hindi po kasalanan ng bata o ng sanggol kung nagkamali man ang kanyang mga magulang o kung hindi man nagpakasal ang kanyang magulang. Uh, wala siyang kamuwang-muwang sa mga desisyon ng kanyang magulang, kaya parang unfair na ipinanganak siya ay dehado na agad siya sa batas. So yan yung unang amendment o batas na isusulong namin. Pangalawa, nagsusulong kami ng isang domestic partnership law. Sa tingin ko, ang maka- makikinabang talaga dito ay yung mga matatagal ng live-in, pati na rin yung ating mga L G B T Q community. Dito sa aming isinusulong na domestic partnership law, ay bibigyan natin ang mga partners ng karapatan na magmana sa isa't isa. Kasi alam nyo, sa batas natin, kahit gaano pa kayo katagal ng ka-live-in mo, when the time comes, wala kang right to inherit dahil wala kayong legal na relasyon. We will give them also the right to manage their assets and their properties. And third, ito medyo controversial and but, uh, very ano, very relevant, yung right to give informed medical consent on behalf of their partner. Yung usual na example na ginagawa ko dito ay, kunwari meron kang ka-live-in partner, forty years na kayo magkasama, and then in times of a medical emergency, kailangan mo dalhin sa ospital yung partner mo. Tatanungin ka ng doktor, yung attending physician, should anything happen to this patient, mag-flatline, kunwari, ire-revive pa ba natin? Ano bang mga medical procedures ang willing natin gawin?
Alam niyo po, kapag malaman na hindi kayo kasal, hindi po ikaw ang hihingan ng consent na iyan. They will still look for the nearest of kin, yung pinakamalapit na kamag-anak. Kasi nga for them, wala kayong legal relationship. So for us, parang unfair yun. Uh, we, we try to situate ourselves in the shoes of the partner. Biruin mo, forty years kayong nagsama, ikaw nag-alaga, ikaw nag-aruga. But when the time comes na nag-aagaw buhay yung partner mo, ibang tao ang hihinga ng desisyon kung anong gagawin. So, we feel that we need to correct that. It is uh, for the benefit of the live-in partners, the L G B T Q community, to be able to give that consent. And last, um, I always ask media whenever I get the chance to explain this, please paki-fact check ako. Mm-hmm. Dahil lagi kong sinasabi, ang Pamilya Ko Party-list lang ang kauna-unahan at possibly the only party list in this election na nagsusulong ng isang legal framework for surrogacy. Uh, ang surrogacy, alam naman natin nangyayari yan. Yan yung arrangement na kumbaga merong mag-asawa, hindi kaya mag-anak for some reason or another. Kukuha ng babae, yung babae ang mag-aanak, magluluwal. Pag ipanganak na yung sanggol, kukunin yung sanggol, palalabasin, natural born siya ng parents, babayaran yung surrogate, end of the story. Sa batas natin ngayon, walang umiiral na nagre-regulate sa ganyang klaseng arrangement. Ang problema, nagiging occasion siya for abuse and exploitation. In fact, two months ago, if I'm not mistaken, meron tayong mga thirteen or fourteen country women who were deported out of Cambodia because they were trafficked precisely to become surrogate.
Surrogate mother.
Eh, illegal ang surrogacy sa Cambodia, kaya pinadeport sila. So, yun yung problema. Nagkakaroon tuloy ng okasyon for human trafficking and abuse. So, nais namin pumasok dyan, lagyan natin ng kondisyon, iset natin ano ba yung mga parameters, kailan pwede, at kung pwede, ano yung mga dapat gawin. Nang sa ganun, maprotektahan natin yung lahat ng parties to that arrangement. Yung magulang, yung sanggol, at yung surrogate. So those are the three bills, no, priority legislative measures na nais namin isulong as a party list. Attorney,
So nakikita niyo po, attorney, na itong tatlong bills na ito na inyong ino-offer o balak i- i-inject sa i- i- i-propose pag kayo ay nabigyan ng mandato na maging uh, um, miyembro ng Kongreso, ay magiging answerable o siya ba yung nakikita niyong tamang solusyon sa uh, prevailing needs o current needs ng ating modern family uh, structures?
yung, yung priority measures na yan will help. It is along that line. Of course, hindi naman, wala naman tayo parang one-stop solution for, for everything.
But nakikita namin na makabuluhan, relevant ang mga ganitong batas para dun sa sektor na namin, nais namin i-represent. Now, will it be the answer to all their needs? Definitely hindi. But I think it is a step in the right direction. The fact that we are pushing for, let's say, live-in couples and L G B T couples to have basic rights of inheritance to manage and in, give important medical consent, I think that is a step in the right direction in giving them parity, parity rights compared also with, uh, other or legally married couples. So, malinaw din naman kami, hindi namin sinasabi na itong tatlong batas na to ang solusyon sa lahat ng mga suliranin ng ating mga modern day families. But I think may maaambag siya. It will help them, it will alleviate some of the concerns, and it will be, it is relevant, makabuluhan yan. And sabi nga nila, it takes one to know one. So, kapag alam mo ikaw ay anak sa labas, mabigyan ka ng equal right na yon, madadama mo yon. Alam mo na may pakinabang sa iyo yon, na maaaring hindi siguro ganun kaklaro o hindi masyado mauunawaan ng isang tao na hindi naman lumaki sa ganung klaseng environment.
I think, Attorney, this is the first time talaga na merong party list na uh, naghahanap ng solusyon o tulong sa mga ganitong klase ng needs ng ating mga, uh, sabihin na natin, ito talaga yung uh, real uh, family structures ngayon na hindi, kumbaga, kaya nga ganun yung takbo ng ating family code before kasi uh, tayo nung una, ganun lang ang setup ng ating mga pamilya. Pero dahil ngayon may iba't iba tayong setup ng pamilya, ito yung nakikita niyong solusyon. Sa tingin nyo, sa maraming party list na quote-unquote nakatutok sa pamilyang Pilipino, ano ang edge ng inyong grupo o ng inyong party, ng Pamilya Ko Party List?
Una, salamat dun sa observation, no? Kasi nava-validate, tuwing nakakarinig kami ng ganyang klaseng komento, nava-validate talaga yung prinsipyo ng party list. And babalikan ko, so what is our edge? Our edge, I think, is dahil meron kaming totoo at tunay na platform. Alam namin kung ano yung pinag-uusapan namin. Meron kaming specific program, meron kaming specific, uh, uh, legislative agenda para sa ating, um, uh, sektor. And for us, yun lang, mag, ipaliwanag lang namin ng mabuti, mas marami lang ang makarinig sa amin. I think sana ma- magre-resonate yun. May, ma- makita nila na, uy, lehitimo itong party list ito, hindi ito yung gimmick lang, hindi ito yung nagpapapogi. In fact, lagi kong sinasabi, isa sa mga katangian ng grupo namin, kami ay tunay. We're a real party list because we have a real platform. Platform that we did not recycle, copy, or you know, cut and paste. Instead, a, a platform na talagang pinag-isipan namin na sa tingin namin ay hango sa karanasan ng mga, uh, modern day Filipino families ay, uh, relevant at makabuluhan para sa kanila.
Other problem.
Minimize is difficult kasi that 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 goes into the domestic setup, no? Pero siguro ang magiging focus ko yung ating corrective measures. Okay. What can we do in that event? Ah, uh, pagdating sa usaping uh, domestic violence, kamakailan I actually gave a a, a, a policy speech sa Governor Generoso na naanyayahan tayo sa Davao Oriental. So inilatag namin doon yung polisiya ng pamilya ko when it comes to uh, domestic abuse. At isa sa mga hinighlight ko is dapat baguhin natin yung frame of mind ng ating immediate response team. Ang immediate response team is actually barangay. Okay? Diyan una, yan yung unang nilalapitan ng isang biktima ng domestic abuse. Ang problema ay ang karaniwang instinct ng mga barangay officials, yung mga nakakatanggap ng reklamo, ay sinusubukan nilang ipagkasundo ang parties. Uy, pag-usapan na lang natin yan para wag nang lumaki ang gulo. But ang, ang katunayan niyan ay hindi dapat yan ang ginagawa. Dahil sa batas, hindi subject of compromise or amicable agreement ang kasong domestic abuse. Kaya dapat mabago natin, ma-educate at talagang linawin na ang paradigm dapat ay kapag merong nagreklamo uh, ng domestic abuse ay protection agad, hindi sinusubukang ipagkasundo. Dahil we need to take we need to take uh, immediate action para nga po maiwasan. Ilagay natin ang sitwasyon natin dun sa biktima. Kung susubukan natin na ang ating approach ay try to compromise, try to make them settle, nakakalimutan natin na yung biktima dyan ay nakapaloob sa isang abusive environment. Kaya dapat ang instinct, ang initial response is protect agad. Uh, and then file the necessary, investigate, file the proper charges, and then prosecute. So, isa yan dun sa mga uh, guidelines and uh, policy position ng pamilya ko in terms of dealing with domestic abuse cases. Hindi dapat ang frame of mind ay instinct compromise. It should be protect, investigate, file, prosecute.
Narinig natin ang kanilang adbokasiya. Higit pa sa mga tipikal na pamilyang Pilipino, isang katotohanan na marami pang ibang set-up o porma ang pamilyang Pilipino. At sila rin ay may kani-kanilang pangangailangan. Maging ito man ay extended family, partnership, nabibilang sa L G B T Q I A, solo parents, adoptive family at iba pa. Sabi nga nila, anuman ang sitwasyon ng pamilya mo, pamilya ko ikaw. At mula dito sa San Luis, Batangas, Jonald Medina Rayos nag-uulat para sa B N N News Plus.